Oo, ano ba, Kuya Ice? Nabibitin ba kayo sa ating unang episode? Eto na ang biyahe natin sa Marinduque. Ang pangalawang episode with Lodi Cake Jet Lee. Alright! Alas siyete pa lang ng umaga ay naghahanda na kami kasama ang Department of Tourism, the Promotion Board at ang mga local riders ng Marinduque.
So ayan po yung motor na gagamitin namin. Yung sa gitna kay Lodi Cake. Yung N MAX sa akin, yung isa kay Tita, yung Aerox. Nag-briefing po sila kung anong gagawin ngayon, no? Ayan.
Ang unang destinasyon namin, itong Sunflower Farm ng Gasan, Marinduque.
And yung sunflower farm, although before it was uh,
Papasok tayo sa sa loob para tignan natin yung Sunflower Farm.
Shout out, Moriones Riders Club.
Papunta tayo ng swimming pool mga kaugot.
Hello, it's more fun with you. Let's ride.
Yeah. <laughs> So may mga cottages dito sa loob mga kahugot. Ayan po yung tinatawag nilang infinity pool dito po sa uh, Marinduque. Ayan. Ang ganda. Sarap mag-swimming mga kahugot.
Oh, nag-enjoy ba kayo? Unang destinasyon pa lamang yan. Ito ang kasunod na destinasyon ay ang Gasan Church ng Marinduque. Pagpasok mo pa lang sa simbahan ay makikita mo agad ang malahiganting pintuan na nakaukit si Saint Joseph, Mama Mary at ang batang si Jesus. At hindi lang yan, nakakamanghang titigan ang kanilang bubong ng simbahan na may hugis anahaw.
Papasukin natin saglit yung church mga kahugot ito. Wow. Ito yung church. Hindi na lang tayo aabot sa dulo. Hanggang dito na lang. Para mapakita natin ang ganda ng church na to. Yan, kakaiba yung church, di ba? Oh, ayan, tingnan mo sa taas, oh. Ayan, ang ganda.
Pansin nyo ba to? Wow! Ops, ang simbahan nga palang ito ay itinayo noong sixteen oh nine.
Ayan mga kahugot, pangatlong destinasyon na po natin dito. So, sa tingin ko, isa ito sa pinakamagandang destinasyon na napuntahan natin sa araw na ito. Ang pangalan ng lugar na ito ay tinatawag na Marinduque Hot Spring Resort mga kahugot. Maya-maya lang papasok tayo sa loob. So, ayan na si Lodi Cake Jet Lee, may sumundo sa kanyang guide papunta sa loob ng uh, Marinduque Hot Spring Resort. So, papasok tayo sa loob mga kahugot. Tingnan natin ang kagandahan ng Marinduque Hot Spring Resort. So, ito po yung entrance nila. Ayan. Ito po yung entrance nila. Dito. Ayun, may nag-guide po sa atin. So, ito yung papasok sa loob ng hot spring. Okay, ayan.
Shout out po, Shout out po, Spider Philippines.
Spider Philippines.
Iron Man!
Ito po yung ito po yung swimming pool nila. Ayan. Ayan. Ito mga kahugot, oh, ah, yan po yung sinasabi nila. Malayo kasi yung source, kaya ito yung ginawa nila. Sabi nila mainit daw to. Tingnan natin kung hot nga ba, mas hot pa ba sa pag-ibig mo. Ayan. Hawakan natin, oh. Ay, ang init. Mainit talaga mga kahugot, oh. Oh, ang init talaga. Ayan, mainit. Itong isa. Hawakan natin ito. Ito, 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 ito. Oh, mainit din. Talagang hot. So, ito yung, yung kanilang pool mga kahugot, no? Ito. Ito yung hot spring ng Marinduque. Natural na hot. Dito mo lang makikita yung natural na hot. Ito yung malaking pool nila pero wala pang tubig.
Ano po, maintenance na.
Ah, nag-maintenance sila ngayon mga kahugot. Ayan. May mga cottages din sila dito mga kahugot. Ayan. Ayan. May, yung comfort room nila nandoon at saka doon. Ayan si Lodi Cake. Ayan. May malapit na bulkan dito. Ano nga ba yung pangalan ng bulkan dito?
Uh, Malindig po.
Ah, Mount Malindig. Ayan. Mount Malindig mga kahugot. So, ilan po yung hot spring dito? Ilan po yung hot spring?
Dalawa po.
Oh, may...
Isa po yung sulfur.
Ah, okay. Sulfur? So, so, ah, may amoy.
Medyo may amoy.
Pupunta din mamaya.
Tayo po.
Ah.
Huwag na nating patagalin pa. Ito na ang ating pang-apat na destinasyon, Malbog Spring Water. Ah, bongga, diba?
Itong uh, tinatawag nilang Malbog Sulfuric Resort, Malabog, Buena Vista, Marinduque. Ayan. Ah, sulfuric daw. Ah, tignan natin mga kaugot sa loob, no? So ito yung mga cottages nila. Ayan mga kaugot, oh. Ayan. Ayan po. Medyo kakaiba yung kulay ng ano, ng tubig mga kaugot, oh. Ayan. Dito naman, ito yung pool, no? Pwedeng maligo siguro. Pwede maligo dito. Ayun. Kumukulo pa yung tubig mga kaugot, oh. Ayan, oh. Ayan. Kumukulo pa yung tubig. Ayan, dito, oh. Hawakan natin pag uh, mainit ba? Eh, hindi mainit. Pero parang kumukulo, oh. Ayan. Puntahan natin sa isa. Ayan dito. Ayan. Kumukulo mga kaugot, oh. Ayan. Ang singaw siguro galing sa bulkan. Ayan yung labas niya. Oo nga. Yung sulfur, ayan. Sa tama nga. Gusto kong hawakan yung tubig. Kakaiba.
Woo! Talagang mapapawaw ka sa ating susunod na destinasyon dito sa Bangwayin Farm.
Isa po ito sa matatawag nating ecotourism dito po sa Marinduque. Dito lang yan makikita sa Bangyawin. Bangyawin. Ah, hindi pala Bangyawan. Bangyawin. Uulitin ko po mga, ha? Ah, Bangwayin. Ay, ayan. Sorry po. So, paakyat na tayo sa farm mga kahugot. Ah, yan po si Lodi Cakes at saka si Tita. Ah, may mga kasama na po tayong mga pulis dito po sa Marinduque. Bangyawin. Bangwayin. Bangwayin. Yan pala mga kahugot. Maganda na yung view. Pag iniikot ko po itong camera, tingnan nyo. Ayan. Wow. Diba? Ayan mga kahugot. Ang ganda ng tanawin dito po sa Bangwayin Farm sa Marinduque.
Hmm. Kumusta po, sir?
Enjoy kahit nakakapagod.
Ah. <laughs> Yan, paakyat pa tayo mga kahugot. Tingnan nyo, di ba? Makita nyo naman sa harap ko. Ang ganda ng view. Pag-iikot ko pa tong kamera, tingnan nyo. Ayan. Dito lang yan sa Marinduque, ha. Sarap ng tanawin, di ba? Doon tayo sa tuktok. Mga kahugot, na-extra na to, oh. Namimitas ako ng bayabas kasi daming bunga eh. Maliit pa lang ako, ginagawa ko na to. Ngayon lang ako nakakita ulit ng daming bunga ng bayabas dito po sa sa farm na pinunta natin, no? E, ito, oh, bayabas. Ito lang yung nakaya ko. Ito. Kainin natin to mamaya. Ayan. Ano po yung lugar na yan?
Hmm?
Yan.
Yan ang Salumagi Island.
Salumagi Island. Ayan.
Dito ulit tayo, sir.
<laughs> Kahapon ka pa. Bago po tayo mag ano, umalis dito, uh, maganda ditong lugar na to. Dito kayo mag-camping, no? Uh, matatawag natin isa itong uh, ecotourism dito sa Marinduque. Itong Marinduque, mga kahugot, isa sa uh, pangalawa po ito sa the safest island of the Philippines. Uh, province of the Philippines, mga kahugot. Yung yung una, yung Batanes, no? So wag po kayong mag-alala, one hundred percent safe po dito. Maya-maya pupunta po tayo doon sa yung pinakaantay kong pupuntahan, mga kahugot, yung uh, tinatawag na the Center of the Philippines. So
At ito na nga, the Geodetic Center of the Philippines, Luzon, Datum.
uh, nandito po tayo ngayon sa Luzon Datum, no? Center, Geographical Center of the Philippines, the heart of the Philippines, mga kahugot. Ayan, paakyat po tayo sa taas, mga kahugot, para makita natin ang ganda ng Datum. Whew. Luzon Datum, ayan. Whew, nasa taas na ako, mga kahugot, oh. Takot pa naman ako sa height, ayan. Pero, carry lang. Malapit na ba tayo? Caring, carry. Whew. Malapit na ba tayo sa malayo? <sighs> Malapit-lapit na daw.
Yan po si Sir, oh. From Philippine Motorcycle Tourism.
Come, come, come. Hindi ka, magmotor tayo dito.
Ang, ang ano, very energetic si Sir. Kanina pa to eh. Parang hindi napapagod. Ito, mga kahugot.
Ang dami namang batong ganyan doon sa baba.
Station! Station Balanacan, Datum Origin of the Luzon Datum of nineteen eleven. Ayan. Ito yung bato mga kahugot. Ito yung bato.
Sir, bat batong buhay.
Batong buhay.
Yung sinubo ni Dani.
Ayan. Yang bato na yan, walang katulad niyan. Kasi ito yung center of the Philippines. Geographical center of the Philippines. Nandito kami sa taas. Together with Cesar from Philippine Motors, uh, Philippine Motorcycle Tourism. Ah. Magkasama kami ng buong araw dito sa Marinduque mga kahugot. Ngayong araw na to. So ito yung taas. Yan po yung yung ano? Yung bato. Bato na center of the Philippines, the heart of the Philippines mga kahugot. Ayan. So nandito ako sa taas. Pag nandito ka mga kahugot, pwede kang mag-relax dito habang nanonood sa magandang tanawin katulad yan. Ayan. Ayan yan. Magandang tanawin dito sa Dat Luzon Datum. Ayan.
Bago magtapos dito sa Luzon Datum, sayawan muna tayo with Lodi K.
Turn it up, feel summer burning up, yeah. Today I'm gonna act a fool. Bring your friends, keep buckle up, no destination not too far. I will take you to the moon. We going on vacation, so baby, wanna go. It's a celebration, don't need no invitation. No.